Aba, ito ang tatanggip ko.
Opo.
Oo. Pangalan po siya.
Ilan di pa ka? Walang huli! Walang ulam! Kain po tayo mga kalaot. Yan ulam natin. Yung huli natin kanina, isang peraso. Tapos ito may kamatis at saka patis. Wala na palang bagoong.
Salamat sa invite mga kalaot. Ama namin.
Ama namin.
Happy birthday nga pala sa anak ni paring Kalaot. Maulit kaya yung ano, yung sayawan natin sa kubo.
Good morning mga kalaot natin dyan. Panibagong araw at panibagong vlog. At welcome back na naman po tayo sa ating panibagong vlog ngayon mga kalaot. So nandito po tayo sa playa at kami po ay mamingwit. Eh, yung sagwan.
May segundo
At tayo po ay maghanap buhay ngayon.
Para rin tayo huli mga lo.
Tara. Gano'n hindi ako.
Ito ganyan tali natin kahapon, Axel. O iba.
Gabi.
Oh, may ibon.
Ay, parang hindi ito.
Doon ka. Huwag kang mangangat. Tanggalin ko lang tali.
Hindi kaya yung tali natin kapon.
Ay, niram nga ito ni Bay.
Meron mo nga ito nagbabayad ko na ako.
Ayun, meron. Ikaw na, lagay mo dyan. Kakasin ko lang yung tali. Tama na ako nito.
Sige, tulak eh.
Mas brownie. Ay, ay, ay.
May pakain
Isang araw nakahuli tayo mga kalaot ng ah,
Laksel, dito tayo sa...
kuan, bangos.
Hoy, tutulak.
Mamaya.
Ano pang ano pa? Tulog.
At maghanap po tayo ng ating pong mapagpistuhan ng okay, angat, angat mo konti.
Paolo, sabi siya. Sabi siya, Paolo, dadagdag ka jacket eh.
Bakit?
Namuwi nito.
Wala nga ako. Hindi ko mahanap yung jacket. Sa ilalim ng mga damitan.
Okay.
Hindi ko sa pala yung damitan.
Kaya hanapin natin sila parimbal. Oh, mga kalaot, at uh, magkita-kits na lang po tayo dun sa laot. At uh, manghingi pa tayo ng pamain. May dala kaming pamain pero pamain niya ng aming screen. Let's go po, let's go. Yan. Ay mga kalaot, at nandito na po tayo sa spot. Okay, doon, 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 doon mo ikuan.
Patok ka!
Oh, kala ko, kala mo ay balot ka. Ay, wala yan, laki-laki.
Yan, sama na kayo sa vlog ha.
Yeah.
Yan. Isang araw, nakakuha na ako fourteen piraso.
Oo. Laki daw. Ay, nung kayo makalay, siya ko nakadala rin.
Kuhaan, ha.
Dose ay, dose kilo.
Ah, limang kilo, limang kilo yata yung napagbilhan eh. Hindi alanganin yung iba.
Kaya kaya lalaki.
Yan, kay Bertol, lala, ay kay kuhan. Lalaki.
Naka, naka dose kilo ko.
Ilang piraso?
Ay, ito na, nabilang ko lang. twenty-two yata yun.
Wala.
Lalaki yung una ko.
Wala.
May three fourth kalahati.
Yung ano, yung... Ayan.
Tapos yung pahuli na,
Ang iyak.
Soft drink, soft drink.
Diba? Ano ko yung nagsulo yun, saka kami tibulay.
Soft drink.
sabi ko, ay, malalamangan tayo dito.
Soft drink.
Ako dyan, Paulo, dini ka.
Malayo.
Diyan, naiwanan mo lang dyan. Okay, dito, doon, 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 sa baba.
Malayo. Malayo na, malayo, malayo na nagtitinda si Paulo.
Oh.
Excel, dini ka, oh.
Ay siya, hahanapin ka.
Excel, dini ka. Excel.
Hahanapin ka na ni Juan.
Yan, Paulo, sa'yo.
Anak ni Ray. Lakaw, hahanapin ka noon, ngayon.
Ako.
Dino?
Yung anak ni Ray.
Bakit?
Aba, eh, lagi na ang dalawa magkapuluputi.
Go.
Opo.
Ah, siya. Ito lang tao, ito ang tatanggi ko.
Opo. Opo.
Oo. Pangalan po siya na.
Hindi
Ilan di pa ka?
Ay, ano ulit. Ikaw naman magaling dito sa, sa padaya eh. Kakatabi pala eh. Dadalawang di pa pa yung iyo pala may dalawat kalahati na eh.
Alin?
<laughs> Yung dalawang bayo.
Oh.
Ay sabi, ba ilang ganti pa yung palubo? Aba. Ay malalim na nga kayo.
Malalim ang inyo. Di, ang akin ni Kuhan, isang dalawang di pala. Kuhan lang rin bingwit ko, gawa ng ano.
Ma.
Eh, kanya single naman yun.
Ma. Oh.
Eh, ang haba pa ng di pa noon.
Walang pa. Ito nga. Kaya ako nga nanay.
Yan, hingi ka doon. Ulit lang ko.
Kanya?
Ha?
Ito nga.
Patuko. Ay, ito yun.
Yan. Ay, ayan.
Si Bayot ang...
Yay.
Ba, ano yan, Paulo? Kinuha mo? Sinabog mo? Ay, padagdag na yun, Kuya. Ayan na.
Ay, ay.
Dagdagan. Ayan, sama lang ng pamain namin. Pamain namin maya-maya puglaw, maya-maya puglaw. Eh, sabi ko nung pagkadami ng konggarto, ay siya, dami mahuli. Nakakayamot yung ay, pamain nung kuwan na yun eh. Nung time na yun. Diba, pinisir na binabad.
Ay, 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 pa eh. Wala rin akong pamain ko. Iya. Pagkain ng huli, takot tagulong. <laughs> Ay, kahapon nga anak na yung sa kay Boy, naroon. Na, nahalo pa rin eh, naabot pa rin eh. Ang galing-galing yung tatluhan.
Sabi ko ba, eh, gawin mong iyo ng dalawa, ano.
Akala mga ba niyang gaya tatluhan, kahit pa para lima pa baba, timbang agad ang timano.
Oo. Hindi ka na mga pa.
Hmm, hindi mo na tutukuyin pa kung gano'ng kalalim.
Yan.
Duli nga, laki ng nahuli ko kaduli, namura ko eh. Ano kung bakit? Dumaan siya, ay sa matang sumabit. Sabi ko, ayaw tingnan. <laughs> Ayaw tumingin sa kanyang dinadaanan, dinadali ko, nadali siya sa mata. Ang laki pa naman.
Kanduli. Kaya naman ang kanduli.
Tayo.
Eh, ay, nalpasan ko. <laughs> Ma, masisita pa lang din natin. <laughs> Kaya ako, huling gaya.
Alin?
Inalpasan ko lahat ng sabi ko, masisita pa lang din natin.
Bo, kompleto yan.
<laughs>
Ito.
Marami. Wala, kaya may puno din eh.
Ba, prito yan. Ayan pa magpaumpisa sa akin. Sa akin huli. Diba, diba?
Wala. Wala akong ganun ni Jeff Traffic ay, pulang-pula lang.
Alin? Saan kayo nakahuli si Pare J P?
Yun eh.
Limang kilo eh.
<coughs> Maliliit sila kanya.
Sa huka. Malalaki yung huli natin nung nakaraan.
Ay, malaki ka po, walong piraso lima kilo eh.
Ba?
Ay, tatlo kong tagay. Ang isa'y putol, ang isa'y unat. Dalawa ang unat.
Yan nakakatawa nung nakaraan. Ay, wala akong maangat sa aking huli. Ganyan ang taga. Putol ang tansi. Ay, lalaki naman eh. Guwari ko may tatlong kilo.
Pagka napa, napapaulot lang gayon ni apa.
Eh mo, nakakatawa. Sabi ko, Mat, pengin taga. Wala daw siyang taga. Yung palay, ang dami niyang taga na nakakana.
Oo.
Ay, ang akin ay maliliit. Ay, nako.
Sa, sa kanya ganito.
Ha?
Dami. Ayun, may pakor, pakor, puro na kanyang
Kabili pa lang ko na eh.
binili nga yung kay Jeric na bangka.
Nigger, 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 nigger.
Mm-hmm. Baka tayo papapasalak pa.
Ay. Ay mga kalaot, ganyan din yung bingwit natin. Pero hindi ko pa ginagamit ngayon kasi naubos ng mga bata yung mga tingga.
Talaga pa tayo naka-display.
Pag naiwan doon sa bangka, naku po, sabi ko, nasaan yung mga tingga? Yung mga bata, daming bata doon. Ako namingwit, pati taga, ubos.
Ubo.
Yan, yung Joey, yung mamimingwit ka, namingwit kami noon nung umaga pa. Si Bayot yung mag-asawa, kahapon namingwit.
Oo, ay katabi nga ni J P.
Ha? Ay, dito ka ga? Nung doon kami? Ay, nagfilter nga sila. Ay, huli ko fourteen piraso. Nagtira lang, nagtira ako ng kuwan.
Tatlo lang.
Tatlong piraso. Ang lalaki ng kuwan. Una kong huli.
Sampung di pa to.
Ha?
Oo, ay puta ko kaya lang umalis eh.
Nigger, nigger, nigger.
Sunod-sunod ako ikon eh. Yung pitong piraso ikon eh.
Ay natanaw, natanaw ko wala rin pa simple pa.
May kalahatian.
Natindig eh.
Sino?
Ikaw.
Oo.
Doon ka lumipat doon.
Aba, pag hindi ka natindig, hindi ka natindig din sa kuwan nga rin, wasak ang paa mo dito.
Sabi ko siya. Ay teka, nanguhuli. Ay sabi niya ni. Pa, hindi na alis. Kaya lapit ako ano nga eh.
Ay kayo, wala pala kayong huli. Nung pagbalik nila, ang lalaki din ng huli nyo ah.
Oo. Oo. Naka dose kilo nga ako.
Ay hindi pa kala ka, oh, nung kayo na lang mag-isa, nakadali pa kayo.
Yun nga. Doon lang nakadali ng gusto. May makakali.
Tumangad ka kagabi?
Ah.
Tumangad ka kagabi pante? Linaw ano?
Saka wala na mga pati na tatap, pinagpili ko na.
Bakit?
Nagsusulo ko, tumakad, ako nahihirapan.
Maganda pag marami ano? Ay ano, dalawa.
Oo, kahit dadalawang tao, yung aking anak ng pangkal.
<laughs> Angkal pala. Ayun mga kalaot, at uuwi muna tayo. Ah, wala pa kami huli. Ang huli namin isang piraso. Oh. Ay, may huli rin siyang isa. Malaki-laki naman kanya. Ang akin maliit. Ang daming bangot niya, maliliit. Hindi ka kung ano mahuli sa taga, ano, ang akin malaki. Uwi muna tayo. At medyo gutom-gutom na. Wala akong baon. Boy, sakay na Paulo! Ano ito, maiwanan kita dyan. Atiran ka na lang ng, ay kakain ka dyan ng pit. Alright, so ayan po mga kalaot at magkita-kits na lang po tayo at magpapain po tayo ng ating pong uh, trap sa tabi. Alright, so let's go. Walang huli! Walang ulam. Ah, ngayon po mga kalaot, ha, sisisid po tayo. Itali niyo yung una ng bangka, dulo. At sisiri ko yung ating uh, one. Yan. Yan, dulo ng tali. At sisisid tayo. Are, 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 are. Okay, okay. Bibihis lang po tayo mga kalaot.
Payot.
Medyo pa po, kita dito. Huwag po kayo. Dito tayo ngayon sa
Parang iPhone eh.
nandito tayo ngayon sa dagat.
Parang iPhone na.
Ah. Wala, lagay mo.
Ito.
Hatiin mo lang to.
Si
Layo.
Okay, Paolo, lagyan ko kain. Tulong kita.
Binibidyo na mo.
Kalahati lang. Huwag mong ubusin ha.
Kalahati lang, huwag mo ubusin. Okay na yan.
Oh, tama. Ay, patay. Tagal naman ito. Ay, tumuti na to.
Hindi pa tayo tatali. Oo, oo.
Sagwanan mo din, Paulo. Alabo ah. Ah.
Ay. Tama na ba? Malabo. Ay. Ha? Nakakuha mo na isda? Dini, dala dini bangka. Gagamitin ni ba yung bangka? Kaya nga, umuwi kami. Nanghuli na sana si Nick. Si Nick, nanghuli na. Eh, di ka sabi mo, pupunta ka laot. Ha? Sampung milyon? <laughs> Sampung milyon, kilo. Wala, naroon pa eh.
Magkano kaya kay Pescador?
Mahal nga doon.
Ay, sa online, ano kayo sa online? Ano pa nung nasa sa online? Anong buwan?
Bili mo na buo.
Oo nga, yung
one three, dana mo, one three.
hindi, ibig sabihin sa online, anong buwan mo doon ang pabalik sa akin?
fifteen.
Hindi mo may wala makita, basta nandun yung mga karburador ng Honda, yun lang.
Ay, fifteen ako. Ay. Yung mga kalaot, at wala po tayong <laughs> huli. At medyo malabo din yung kuan, painan. Hindi na makakita nga eh. Ang ganda kahapon na napakalinaw kahapon.
Lalaki na pa ulit. Paano ano mo?
So ngayon, antayin lang po natin si Bay at kukuha lang yun ng tilapia at para mayroon po tayong pang-ulam.
Parang ibon eh. Magkano ibon yan?
Ay, kumuha lang si Bay ng tilapia doon sa laot.
Ibon kanina.
Lalaki.
Uy, ano yan? Lalaki?
Basta mo.
Saan yung ibon din eh?
Nakalipad
Lumipad na? Buti hindi ako kinukuha kanina.
Nakalipad naman eh.
Right, so ayan po mga kalaot at pauwi na po tayo. Ah, mamaya na lang natin siya antayin at nagpapunta sila doon sa bayan. At dadaan na lang niya yung isda natin doon. Alright. Let's go po, let's go. At si Paulo,
O, nasa na yung ano natin? Yung paano?
kumain.
Pamain.
Doon, tinago ko. Tubig.
Ay, nasa akin pala.
Ganyan lang talaga mga kalaot. Minsan wala tayong huli, minsan mayroon. Uh, babawi na lang po tayo sa sunod. Diba? Yan po mga kalaot at nandito na nga po tayo sa bahay.
Ano? Huli natin ay ampalaya.
Ay ito. Ilagay mo dyan ang kuan, bangos. Tanggalin mo yung bangos. At antayin na lang po natin yung isda mga kalaot. Kain po tayo mga kalaot. Yan ang ulam natin. Yung huli natin kanina, isang peraso. Tapos ito may kamatis at saka patis. Wala na palang bagoong. Hmm. Tapos ito naman, ay, yung palayang ligaw. Yung bilog kanina. Sarap yan. Super pait.
Money, money, money.
Hmm, kain po. Pinakain mo kayong dalawang aso kagabi?
Oo. Si Istoy may hawak na tali. Number one.
Hmm. Sarap.
Alright, so ayan po mga kalaot, tapos na nga po tayong kumain. Uh, kailangan lang po natin sunduin si Tutoy sa kanyang, uh, mayroon kasi siyang uh, kuan, uh, part-time. Habang po siyang nag-aaral, uh, mayroon po siyang part-time. So ngayon, susunduin natin siya para hindi na siya mamasahe. Kasi pagpamasahe dito sa amin ngayon sa tricycle ay twenty po ang isa. Pag isang tao lang, forty. So ngayon, susunduin na lang po natin para po siya ay nakakatipid. Susunduin natin siya gamit ari ating motor. But ganda tayo kasi kahapon na doon ko na siya kuan sa may highway, parang naglakad pa siya sa papasok pa kasi yun sa bayan. At pakita ko rin po sa inyo doon kung anong lugar doon. Alright, so let's go po. Yung mga kalaot, at dito po tayo lagi, ha? Se? Oo. Oh. Yun o, dagat mga kalaot, oh. Kung naalala nyo dati no, nung sa vlog natin ito, ngayon ay mataas na. Ha? Ay, ay, sundo na natin si Totoy. Okay na po tayo, pabalik. Alright, so ayan po mga kalaot, at paghatid natin po kanina, nakatulog na po ako. Ay pagsundo. Ari po yung isda na inantay natin, binigay ni Bay, ah, anim na piraso. Para makita. Iyan. Namin nilinis na ni Mars Kanoy. At ako na may nakatulog. May preto. Alright, so ayan po, maraming pong salamat po sa nakarating po sa ating dulong video. Hanggang dito lang po tayo. Bye-bye po sa inyong lahat. I love you all and God bless po.